Oo nga, ano. Tama, tama.
Para po buo.
Pinakopya mo.
Okay.
Ayan na, sa magandang buhay mga ka-farmer. Ah, ito na, eleven o'clock. Wala tayo, ah, wala tayong ah, na-vlog kaninang umaga. Hindi rin ako nakadating, nakarating ng palengke kaninang umaga dahil eh, na-busy kami. May party si Chichi. Actually, di naman party. May ah, Halloween, ano, trick or treat. <laughs> So, ayan, pumunta po kami dalawa ni Bebe. Siyempre, kinostuman pa. So, nine o'clock, mga nine thirty. Sayang hindi nasama si Rowan kasi marami din palang sali pusa doon na mga kapatid din ng mga estudyante. Yun naman ang kinaganda sana doon sa school nila. Eh, si Rowan kanina umiiyak. Gusto sumama. Hindi namin alam na pwede. Sana naisama namin. Tuwa sana. Kahit Spider-Man lang sana. Di bale. So, ayan. Ah, silipin natin itong ginagawa nila. Buti na lang yung bagyo hindi po tumama. Malayo ano. Tinutumbok nun Central Luzon eh, nung ano pa, buti umakyat. Salamat naman sa Panginoon at uh, uh, sa iba naman. <laughs> Huwag naman muna dito sa amin. Kawawa na Pilipinas. Grabe yung ano sa Bicol. So ayun. Ito pala yung ating uh, mga susunod na project mga ka-farmer. Mapalinis natin ito. Atis. Tatanim tayo atis. Ito wala na tong mga kalamansi na to. Tatanda na. Aanhin na natin. Papaputol ko na. Tamo, hindi, hindi na po nagbubunga kasi hindi na siya kalamansi. Naging ano na. Tawag nila dito ay uh, ano ba? Kalamandirin. <laughs> Meron pa ba tayong mga may darag pa pala naman tayong maibibigay. Yan. Ito, ito, yan. Ano itong ginagawa nila? Hoy. Oh, nagre-retouch na si Jomar ng pintura. Dapat na lihahin din lang muna ng kaunti ang kanal natin. May lechon tayong dalawa ngayon. Bukas tatlo. May rekado pa ba kayo ba? Meron doon sa baba. Bawang.
Tatlo bukas eh. Ano ba ito? Ano ba ang ano? Paano diskarte mo dito? Ah, oo nga ano. Tama, tama.
Para po buko.
Pinakopya mo.
Okay.
Tapos konting liha siguro sa ibabaw. Importante sa ibabaw. Ito kailangan din linisin pa. Oh, shoutout pala kay uh, Brother Dan Galang. Ang sabi niya, pwede naman daw pagpatong, pwede nga naman pagpatong. Kaya lang brother, ang problema niyan, hindi mo pwedeng pagpatong-patungin na bagong katay. Masisira yung karne. Kailangan talaga na palamig mo muna bago mo pagpatong-patungin. Yung iba nga ang i-freezer, ang diskarte dyan, kung papapatong-patungin mo, linalagyan ng yelo sa loob yun. Yelo, tapos patong mo yelo, para kasi malamig pa siya. Hindi, matagal kasi bago lumamig. Kunyari, pag malaki ang uh, freezer mo, yung, yung loob nun, matagal bago lumamig yun. Ilang oras. So, masisira yung karne. Pinakamaganda talaga, nakahang. Kasi hindi mo naman, hindi naman namin, pwede tayong magganon pagka, ano, pagka siguro talagang busy-busy. Pero eto, pwede na to. Nakahang kasi pinaka-safe na po yung baboy. May, may airflow na nakakabalot sa kanya. Habang nakasabit siya, yung lamig makukuha niya kaagad. Nakabitan na kaya? Naikabit na kaya nila? Busy din si kuya eh. Yung linya ng kuryente doon sa baba ni Rizal.
Kinakabit na yata ni Rizal ko eh.
Ah. Magawa silang garahe doon eh. Ang ating ano pa, technician, isang linggo pa sa Isabela. Tatagalan doon yun. Ito matanggal kaya itong mga kalakalawang na to. Oo, pwede. Green pad lang ito. Tapos sabon. Tirahin natin yan. Hmm. Ah, yung iba dito, Jun, doon na, no? Sa kanal na, no? Yung ibang materyales, ano? Oo.
Square bar, tsaka yung angular.
Oo.
Ito naman yung ating project dito. Ayan. Patambakan natin to, graba na lang para mas maganda. Sana tama yung mga investment natin dito. Kasi sana magtuloy-tuloy yung kainan, kasi itong mga ginagawa na to natin para talaga ito sa kainan mga ka-farmer. Gawa ng pag walang kainan, useless po ito halos. Di naman tayo laging may bisita. Pwede rin naman, mm, papaupa na natin na parang ano na, talagang hindi mag-click ang kainan, kasi ako ayoko din pong i-consider. Although nag-iisip pa kami ng mga iba pang gimmick para mas mapalago pa. So mahirap kasi mag ano eh. Sabi nga nila wala pang itlog, nagbibilang ka ng sisiw, di ba? So ano lang, basta one day at a time lang tayo, tuloy-tuloy lang po. Hanggat kaya, di ba? Hanggat kaya. Ganun naman talaga, ups and down. So basta ang focus lang talaga eh dito, itong kainan talaga eh kumbaga maging ano, maging uh, successful. So ayan po, kaya inaayos natin unti-unti. Tapos yan, freezer, invest din tayo sa freezer. Hmm. Kasi parang ang gusto ni Bebe, bago kami tumawid dito, gusto niyang ayusin yun eh. Yung doon sa dulo. Parang mahirap nga naman mag-serve, pero maganda din naman po yun kasi lalaparan ng kaunti yon. Tapos uh, ganito din, pawid din ang ilalagay natin. Na andyan may mga tables doon. Parang malapit ka sa bundok nga naman. May view. So yun ang uh, baka isunod. <laughs> Pero <laughs> ito muna, ayusin muna natin to. Lagyan natin ng kaunting uh, palamuti dito. Ayan. Tanggalin mo na yan, A F P. Sticker lang naman yan eh. Oh, wala na yan. Ginamit lang naman nila yan para makalibre sa ano eh. <laughs> Kumbaga nakiangkas ito eh.
O, takpan na lang kuya.
Ba't ma, ano ba? Madikit ba masyado? Ha? Madikit? Pwede mo naman takpan na lang siguro. Ah, oo nga, ibang klase sticker ano. Baka pag natungkab mo naman eh, dire-diretso.
Naandun pa kaya yung dalawa? May nagtatanong na rin ng ganito eh. Ang magiging ano lang po ninyo talaga dito, kagaya niyan, ito, yung, yung consumption, di pa natin na nasusubukan. Tapos sa uh, kung magtatagal talaga siya, 'di ba? Na sabihin mo na magiging uh, hindi sirain, baka mamaya sirain. Yun yung mga what if na inaabangan ko din, eh, naandyan na yan eh. So pwede din pong mayat maya baka nasisira. Sana hindi naman kasi American ano naman to eh, product kumbaga. <laughs> Gawa ng mga Amerikano kaya hindi po siguro ano. Pero ayun nga kasi ano to daw to, two thousand eleven model yung ano, matagal, medyo matanda na rin yung unit eh. Tapos yun, yung pinakaano dyan yung consumption. Tapos sa uh, yung makakakuha ng nito, yung technician po ninyo ang medyo ano, medyo challenging din. Inaano ko nga yung technician namin eh. Sabi ko, wag muna, ayoko. <laughs> Busy busy daw po siya kasi. Kumbaga kami talaga na pagbigyan niya lang talaga. Dahil uh, isa po sa mga ano eh, uh, close friend ni na Papa Yam at ni Bebe. Kaya ano, napagbigyan tayo. Singit-singit lang. Yun. O, di ba? Bagay, maganda din yung mga numbers na yan. Wag na munang, wag maano. Tapos liliyahin ng konti yung may mga ano, no?
Lawang kuya.
Jun, Jun. Ayan. Hindi ko ma-imagine kung paano niya gagawin ito eh. Ay, yung mga paa pa talaga ah. Galing ah. Ipinturahan po itong mga pinagdugtungan yan. Aanuin yan. Ipa-final pa. Naka-isinusukat lang po muna. Wala nga lang ilaw ito, no? Yung ibang cold room, pag binuksan mo, may ilaw. Pagka sinara mo, namamatay. Tapos bubukas siya, iilaw. Tapos thermometer pa ang kailangan din nito. Kasi kailangan din natin ma thermometer. Hmm. Nandito ang blower. Pwede siya doon sa dulo. Sa baba or dito. Kasi farthest ano eh. Ang thermometer po sa cold room inilalagay sa warmest place. Doon sa, sa loob ng cold room. Pinakamainit na lugar niya. O, para pinaka-safe.
Yan. Malalaman natin yan kung ilang baboy ang kakasya. Ito, stand pa lang po itong ginagawa niya. Alam ko yung ano dyan, yung pag ganun yung baboy eh. Facing dito kasi nga, sabi ni Junjun, kung kunyari dalawa lang na ano, at least dalawang layer lang ang nakasabit, makakapasok ka dito. Unlike nakaganon, wala pong kakapitan dito. Nakaharang, tama nga naman. So, ganun na lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Baka sampu. Kaya siguro sampu kasi pag once na malamig na, pwede mo nang idikit ng kaunti eh. Pwede mo namang i-adjust. Isa pa sa mga ano natin yan, kung paano natin na yung lamig ba, maa-adjust ba natin talaga? Hindi pa naman natin nakitang lumamig talaga ng husto pa ito. So, marami pa po, marami pa. Pero lumamig na, kumbaga. Pero yung lamig na sabihin natin na negative twenty-five ang maximum, kung nari-, marireach pa nila, and marireach niya. So, yun pa po yung isa sa mga hinihintay natin. Kulang ng ano eh, preyon. Tsaka ano din eh, yung kuryente din po, isa pa sa mga naging problema natin, kinakapos. Kaya maganda na din na sarili ng linya, masusubukan na po talaga yan. Nakakaalangan naman kasing uh, patayin ito. Nagbubulaklak na pa naman na. Sana matuloy naman. Masarap ang bunga nito, maasim na ano eh. You know? Pwede mong i...
Yung bilog yan, di ba kuya?
Oh, bilog na medyo maasim. Doon sa ano marami, di ba? Sa Magalawa. Yung pinuntahan natin doon sa Zambales, yung isla. May ganyan din doon eh. Pag namunga yan, grabe. Ay no, may mga ano na, bulaklak. Sana tumuloy.
Nandun ka, may bunga.
Alin? Yung?
Para mo.
Yung?
Yung kamyas nila.
Ah, marami. Ganda sana yan, mapatuyo mo eh. Yung mga...
Kahit matuyo kuya, aasim.
Oo! Yung mga bubot. Ang pinapatuyo dyan, bubot pa, ay maliliit pa lang. Kasi yung malaki masyado, mahihirapan ka nang mapatuyo yon. Matubig na masyado yon eh.
Hmm.
Dapat maliit lang. Pinipitas mo na.
Malalaki na doon kuya.
Ayun lang. Pag malaki na, ano na yon? I... Ano mo na, buro na eh. Binurong kamyas, no?
Hmm.
Ito, masarap din to. Katmonin. Pag lumaki ito, mabagal lang talaga ang laki. Katmon. Isa sa mga rare na yan na prutas. Marami na pong hindi nakakaalam ng katmon. Hagis, katmon, layuan, marami pa. Gumihan. Marami, mga prutas ng mga native na marami nang hindi nakakaalam. Dahil nawawala na sa listahan. <laughs> Pag ginagawa ni Junjun dito. Kambing ang ulam nila. Di na ako nakapamalengke kanina. Nagising ako anong oras. Tapos ano-ano. Ngayon may laban ng Warriors. Tinatamad ako manood. Wala. Lumalabas yung kahinaan nila ngayon. Kala ko magaling. Lumalabas yung kahinaan talaga mga farmer. Depensa sa ilalim. Kulang talaga nila. Kulang sa big man. Di pa naman pwedeng bubungan pala yan. Open lang talaga daw yan, sabi ni Marvin. Pwede mo lagyan ng screen para hindi madaanuhan ng ano, ng dahon. Kasi yung buga pala ng hangin yan, pa, pataas. No? Ba, magaling ni yung Gonggong. Umahawak na pala ng grinder ito ah. Mahusay na oh. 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 Ayos. Mahusay na. Bukas ko na ayusin yung mga order natin na lechon, mga baboy natin na i papadeliver kasi si Tatay Peli mayroon na eh. Meron din siya, mayroon order tayo sa A one kay Julius, twenty kilos. Meron naman si Tatay Peli kaya kampante ako. Uh, ambon-ambon na naman ah. Mukhang hindi rin sila makakapagtapos ng araro doon dahil walang tubig ano.
Okay.
Ha?
Wala tubig.
Hindi nila kayang anuhin yun, no?
Nag-ano sila ko, yung kubota, yung kamukha sa sa iyo.
Ah, pwede nga.
Pwede.
Yung sa atin kaya, ipatira na natin. Baka pagkatapos ng undas na siguro yun. Pwede pa, no?
Oo, kaya pagkatapos ng undas.
Para at least may dilaw-dilaw na din yung triple two, no?
Oo. Kasi mas marami pa yung pinakita ko sa'yo, yung gatas bata.
Oo.
Wala na.
Sayang. Ganda pa naman bunga. Nahuli kami. Nagpahabol kasi kami ng sabog uli dahil nung bagyong uh, Karina. Nung nag magala ano kami, nag-outing kami noon eh. Pagbalik namin, sabi ni Kongkong kuya, nadali yung apat na ano. Sabi ko, sige magsabog ulit tayo. Mga ilang days na rin kami nakapagsabog. Kaya na-late kami. Hindi naman po ganyan sana malilate na ano. Araro na yung mga kabila eh. Ang hirap pa naman kasi ayaw talaga nila ng hybrid. Eh ako naman, kung hindi ako mag-hybrid, wala tayong kikitain dyan. Yung inbred, ano lang talaga eh. Minsan, eighty lang oh. Tapos, eh, sa hybrid, nakaka one hundred plus, one forty nung nakaraan, mahina pa yun. Makakuha natin talaga yung tamang ano, kikita ka. O kahit man lang mabawi mo. Sino ito? Mukhang may bisita. Ito. Ah, Kathleen. Ba? Galing naman. Silipin pala natin mga ka-farmer. Pakita ko lang. Ah, yung abokadong nalipat. <laughs> Buti hindi namatay. <laughs> Late na nailipat. Uy, si Erwin, oh. Mga ka-farmer yan. Ayan yun, oh. Buhay pa, buhay pa naman. Okay pa. Oh. Sana ano, uh, wag naman madali. O, matakaw ka sa tubig yan. Nilalagay kita sa medyo mababang lugar. Oh. Ito yung isa. Ito, nauna na to. Nung ginagawa pa lang po yan, nailipat na ito. So, okay na ito. Recovered na yan. Matagal na po yan nakarecover. Dito na yan. Tapos tingnan natin. Oh, dami palang bunga ng kamyatet. Ang daming bunga ng kamyat. Yung, ah, okay. Tinira pala ito ni Rambo dito. Ngayon lang uli ako nakapunta dito, mga ka-farmer. Sa totoo lang. Ayan. Yung langka natin. Ito, Madre de Agua. Oh. Yan, Madre de Agua. Ito nga, pwede pa natin. Hindi ko alam kung ano pang pwedeng gawin dito. Ito. Yung langka na binili ko. Ay, kulang sa sunlight. Hopefully ay ano. Hmm. Ito, wala bang bunga? Ating, uh, ano ba to? Balimbing. Laki na ng balimbing na ito. Oh. Mga farmer, laki na.
Nung bata ako, dalas din tayo manguha niyan. Wala pang bunga. Baka hindi pa season. Mm. Ito yung to natumbang uh, ni Ulysses na sampalok. Oh. Sweet tamarind dito mga ka-farmer. Sweet tamarind. Mm. Ito may suha pa rin dito akong tinanim. Ayan. Ang namatay dito, ito, langka. Pero doon may langka pa, alam ko dyan sa may kina Jaisel. Hmm? Dami pala bunga, grabe. Hmm? Hmm. Hmm? Wow. Hindi na pwedeng i-ano ito. I-patuyuin. Unang-una, wala tayong gaanong araw. Maglalaglagan lang ito. Dami oh. Hmm? Kamyasens. Ay, grabe. Actually, konti pa yan eh. Dati sa Bicol, di mo makita yung ano, di mo makita yung yung puno. Dikit-dikit ang bunga. Ah, may gagamba yata dito. Kang ah, ang tindi nito ah. Ang tindi ng sapot nito ah. Ba't may gagamba ka di? Mayroon. Ayun, laki. Ayan oh, mga farmer. Wow, pero hindi siya hindi siya ayun, andun lang siya. Hayaan lang natin siya. Hindi siya yung panglaban talaga. Ah! Hindi na naabot ng araw to eh. Mm. Mga talong. Mga taga Masantol nung linggo. Namita sila. Asim. Ito, ah, payo ko sa inyo kung mag-uumpisa kayo ng farming. Sabi ko na to ilang beses. May lupa kayo, magpapatanim kayo ng fruit bearing. Kung kaya nyo bumili ng sa reliable na bilihan, na tunay talaga yung sinasabi nila na ito, ganito, ito, ganitong ganyan. Ito klase ng langka, ito yung variety ng avocado, mangga, bumili na lang po kayo ng grafted kasi mas mabilis po kayong bibigyan ng bunga. Mas mabilis kayong pasisiyahin kaysa sa buto. Pag buto po, abutin tayo ng ano, Thousand years. <laughs> Tingnan niyo yung avocado kung tinanim doon. Wala. Hanggang ngayon. Grafted pa din. Pero mangga, pwede siya. Kasi ang mangga from buto, mga five years, may bumubunga na eh. Pero yung mga avocado, ano pa ba ang mga matatagal? Hmm, langka. Medyo ano yan. Medyo matagal. Hmm, santol.
Wala na ba?
Ang hinahanap niya? Ang forma? So ayan ang update. Mukhang mabilis ni Junjun magagawa ah. So ayan, pinipinturahan na po yung ating ano. Sabi ko kay Papa yan, paretouch na rin. Actually wala na rin akong maipatrabaho talaga eh. Unti-unti lang natin mga farmer na ano. Pero nag-iisip ako na yung less cost lang muna. Mga, mga maita bibigay sa trabaho sa kanila. So ayan, ilan na lang naman yan, si Rizal, Nel Nel. Si Jomar meron namang ano sa baba, actually yung chili garlic na ano, tapos yung sauce na ibibigay na sa kanya sa kusina, yung pag-ayos-ayos doon mga farmer. So at least may inaalalay si Papa Yam tsaka si Mama Beth. Si Mama Beth naman ang nagluluto ng ano. Marami ding ano si Mama Beth. Marami din yung ano duty, paglalaba. So uh, sabi ni Mama Beth, baka akala ng mga viewers sana si Papa Yam lang ang ano ha. <laughs> So, si Mama Beth yan, naglalaba, nagluluto uh, po ng ngayon siya na ang in charge sa kilawin. Pagre-repack po ng mga sarsa na yan, siya na rin. Tapos ayun, sa laundry, pagsundo kay Chichi, hatid sundo minsan. Pero yung hatid pala ako na, pagsusundo po, madalas po siya. Tapos ayan, pagka maalis kami, kasi pagka si Neo, pinapili mo Papa Yam at Mama Beth, ewan ko ba, Mama Beth pa rin ang pupuntahan. So ayan. <laughs> Tapos sa luto ng uh, pakbet. Wow, sana gumanda ng tuloy-tuloy na ito. Sana yung abono natin mga farmer ay uh, umano na, uh, bum- karoon na ng bisa at uh, mabuo yung mga bunga ng papaya. Ayan oh. Hindi pa pala ako nakakabisita kasi ang dami pa oh. Dalawa dito. Dito siguro dalawa pa. Doon meron tayong sisingit kasi papaputol ko na yung mga payat na masyado. Papalitan din natin. Nakahabol pa yan. Kasi may madidiligan naman po eh. Si Kongkong naman pagka ano, tuloy-tuloy naman na si Kongkong. Hindi na po, naman na po siya lalayas. Kaya yung mga ipapatanim natin eh, maaalagaan talaga.
Naghihinugan na pala yung mga kamatis. Ayan oh, medyo may mga nagdidilaw-dilaw na. May fertilizer na din yan, sana mapalaki pa. Hmm, yan ang ano natin. Tapos kami naman ay lakad na naman mga ka-farmer. Punta kaming Balanga. Si Bebe nagyayaya kasi merong bibigyan si Bebe na alam niyo na, family. <laughs> Parang ano na din, kapamilya na ano, bibili ng dried fish. Tsaka wala na rin po kaming mga ano dito. Wala na rin po kaming uh, tinapa. Yan na may mga batang naglalaro na ano. Sabi ko pa minsan-minsan okay lang, pero pagka tuwing hapon may pupunta dito para makipaglaro, eh sabi ko wag kasi mga bata naglalaro din, nagbabike, nag-ano, di ba? Ay uh, ano lang sila. Tsaka hindi naman to ano eh, public. Minsan-minsan pagbibigyan. So ayan, maraming marami pong salamat. At napakaganda po ng uh, panahon ngayon. Ayan, nakapagparonda na ako. Yung mga kalapati natin eh may hindi pumasok kagabi kasi nagparonda uli ako after kumain. Busog sila. Eh, nag-stay na sila dyan sa ano. Okay na. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.